Kamusta po? Ako po si Doctor Mila De La Paz, isang espesyalista sa kalusugan ng kababaihan na may mahigit trenta taon ng karanasan na nakatuon sa pagtulong sa mga kababaihang may edad na manatiling masigla, may tiwala sa sarili at malusog ang kanilang buhay sexual. Siya si Aling Teresita ay sa o taong gulang, malusog, aktibo at patuloy pa ring pinahahalagahan ang kanyang intimasiya sa buhay. Ngunit isang umaga, nakaramdam siya ng isang bagay na nakakatakot: wala. Walang anumang pakiramdam sa kanyang tinggil o sa panlabas na bahagi ng kanyang ari. Walang pagnanasa, walang presyon, walang sarap, isang malalim na pamamanhid lamang. Hindi ito sakit o epekto ng gamot. Ito ay isang pribadong gawi na ginagawa niya sa loob ng maraming taon at hindi kailanman kinuwestiyon. Ang pamamanhid na ito sa ari na dulot ng maling paraan ng sariling pagpapasaya ay isa sa mga pinaka na-overlook na banta sa kalusugang sexual na nakikita ko sa aking practice. Maaaring isipin ninyo na ito ay hindi nakakapinsala o malusog pa nga, ngunit kapag ginawa sa maling paraan, dahan-dahan nitong sinisira ang mga ugat nerves at pinipigilan ang daloy ng dugo nang hindi mo man lang namamalayan. Ngayon ibubunyag ko ang apat na karaniwang pagkakamali sa sariling pagpapasaya na tahimik na nakakapinsala sa mga kababaihang may edad at ituturo ko sa inyo kung paano ito maiiwasan. At sa huli, ibabahagi ko ang isang mabisang paraan upang maibalik ang pakiramdam at intimasiya sa natural at ligtas na paraan. Simulan na natin. Unang pagkakamali. Sobrang stimulasyon ang patibong ng matinding vibration na nagpapamanhid sa iyong pakiramdam. Madalas itong nagsisimula sa pagnanais na makaramdam ng mas matindi, lalo na habang nagbabago ang ating katawan. Kaunting dagdag na diin, mas malakas na setting ng vibrator, isang bagay na muling lilikha ng kasiyahang dati madaling maramdaman. Ngunit sa paglipas ng panahon ito, ay nagiging isang mapanganib na gawi, isang bagay na bihirang makilala ng mga kababaihang may edad hanggang sa huli na ang lahat. Ito ang tinatawag kong patibong ng matinding vibration. Habang nangangako ito ng higit pa, ang kahihinatnan ay isang unti-unting pagpapatahimik sa natural na tugon ng iyong katawan. Habang tumatanda ang mga kababaihan at lalo na pagkatapos ng menopause, nagbabago ang pagiging sensitibo ng katawan.
Ang mga tissue ay nagiging mas maselan, maaaring bumaba ang daloy ng dugo, at ang mga dulo ng ugat ay nangangailangan ng mas banayad na pangangalaga. Kapag ang sariling pagpapasaya ay isinasagawa gamit ang matindi at nakatutok na presyon, lalo na sa isang malakas at may matulis na dulo na vibrator na paulit-ulit na ginagamit sa loob ng maraming taon, sinisimulan nitong labis na pasiglahin ang napakasensitibong mga nerve fiber ng tinggil. Ang nagsimula bilang isang paraan upang makaramdam ng higit pa ay maaaring humantong sa wala ng maramdaman. Hindi lamang ito tungkol sa nabawasang pakiramdam sa panahon ng intimasya. Ang sobrang paggamit ng matinding vibration ay nagdudulot ng maliliit na pinsala sa maselang mga tissue ng ari at tinggil maliliit na sugat na naiipon sa paglipas ng panahon. Ang maliliit na traumang ito ay nakakasira sa kakayahan ng mga ugat na tumugon habang pinipigilan din ang mga daluyan ng dugo na naghahatid ng mahahalagang oxygen at sustansya. Ang resulta ay isang unti-unti at madalas ay hindi na maibabalik na pamamanhid ng pakiramdam. Hindi ito nangyayari sa isang gabi lamang, at iyon mismo ang dahilan kung bakit ito ay napakapanlinlang. Karamihan sa mga kababaihan ay nagpapatuloy sa gawi sa loob ng maraming taon nang hindi napapansin kung ano ang dahan-dahang nawawala sa kanila. Dagdag pa sa alalahanin ang kakulangan ng edukasyon tungkol sa paksang ito. Hindi tinuturuan ng mga kababaihan kung paano ligtas na bigyan ng kasiyahan ang kanilang sarili habang sila ay tumatanda. Walang nagsasabi kung paano dapat mas maingat na hawakan ang mga tissue na naapektuhan ng menopause o kung paano humihina ang kakayahan ng katawan na gumaling sa paglipas ng panahon. Sa katahimikan at pribadong lugar, maraming kababaihan ang patuloy na gumagamit ng labis na stimulasyon na nagkakamaling naniniwala na ito lamang ang paraan upang makaramdam ng anuman, gayong sa katotohanan. Ito mismo ang sanhi ng pagkawala ng pakiramdam. Sa paglipas ng panahon, napapansin nila na mas matagal bago sila magkaroon ng pagnanasa, na ang orgasmo ay parang mapurol at ang haplos ay hindi na nakakapagpasigla tulad ng dati. Inaakala nilang ito ay dahil lamang sa pagtanda, pagbabago sa hormones o pagiging mas matanda, ngunit madalas ito ay resulta ng maraming taon ng pisikal na gawi na sumira sa kung ano ang dating perpektong gumagana. Upang mas mapalala ang sitwasyon, sinasanay ng gawi na ito ang katawan na umasa sa matindi at hindi natural na stimulasyon. Ibig sabihin, sa panahon ng tunay na intimasiya, kasama ang isang partner kung saan ang pakiramdam ay mas banayad at mas emosyonal, maaaring mahirapan ng katawan na tumugon. Lumilikha ito ng pagkakalayo hindi lamang sa katawan, kundi sa mga relasyon, intimasiya at tiwala sa sarili. Maraming kababaihan ang nagsisimulang umiwas sa emosyonal na paraan o umiiwas na sa intimasiya, hindi sigurado kung ano ang mali, ngunit nahihiyang magsalita. Ang mabuting balita ay ang kamalayan ang unang hakbang sa paggaling. Ang paggamit ng mas iba't ibang uri ng haplos, pagtuklas ng iba't ibang hindi gaanong matinding setting ng vibrator, paggamit ng sapat na pampadulas at pagtutuon ng pansin sa buong katawan na pagnanasa sa halip na mekanikal na stimulasyon lamang ay maaaring unti-unting sanayin muli ang iyong katawan na tumugon ng may mas kaunting pagsisikap. Hindi ito tungkol sa paghinto. Ito ay tungkol sa pag-aakma upang suportahan ang iyong nagbabagong katawan, ang iyong kalusugan, at ang iyong pangmatagalang paggana. Ngunit habang ang sobrang stimulasyon ay nagdudulot ng pisikal na trauma, may isa pang pagkakamali na nakakasama sa isipan at ito ay kasing mapanira sa iyong kalusugang sexual. Ikalawang pagkakamali, pamamanid na dulot ng erotika, pag-agaw sa utak, pagpapatahimik sa katawan. Sa unang tingin tila hindi ito nakakapinsala. Isang maalab na nobelang romansa ilang minuto sa online na erotika, isang pribadong sandali para mag-relax. Para sa maraming kababaihang may edad, ang paggamit ng biswal o naratibong erotika habang nagbibigay lugod sa sarili ay naging isang tahimik na gawain. Ngunit ang nangyayari sa ilalim nito ay malayo sa pagiging hindi nakakapinsala. Sa katunayan, maaaring tahimik nitong binabago ang sistema ng pagnanasa ng iyong utak at pinapamanhid ang natural na kakayahan ng iyong katawan na makaramdam ng kasiyahan. Ang tumatandang utak ay nananatiling napakadaling hubugin, ngunit ito rin ay nagiging mas sensitibo sa sobrang stimulasyon. Ang modernong pornografiya at erotika ay madalas na mas mabilis, masukdulan at mas matindi kaysa dati. Ang patuloy na pagiging bago na ito ay lumalabis sa mga pandama. Sa paglipas ng panahon, sinasanay ng ganitong uri ng stimulasyon ang utak na mangailangan ng higit pa at higit pa para lamang maramdaman ang parehong antas ng kasabikan.
Tinatawag itong desensitization, isang biolohikal na proseso kung saan ang sistema ng gantimpala ng iyong utak ay nagiging manhid sa natural na mga pampasigla. Ang ibig sabihin nito para sa mga kababaihang may edad ay simple, ngunit nakakasira ang tunay na haplos emosyonal na koneksyon at ang mga maliliit na detalye ng intimasiya ay hindi na nakakapagpasigla sa katawan sa parehong paraan. Ang bugso ng dopamine na dati mong nararamdaman mula sa haplos ng iyong partner o sa isang sandali ng malalim na koneksyon ay maaaring maging matamlay o walang dating. Maaari mong mapansin na kailangan mo ng mas tiyak o matinding mga senaryo ng pantasya para lamang magkaroon ng pagnanasa. At sa huli ang katawan ay hihinto na sa pagtugon. Nagiging mahirap ang pagnanasa, malayo ang pakiramdam ng orgasmo at ang pangkalahatang pakiramdam sa ari ay nagsisimulang mawala. Ngunit ang pinsala ay hindi humihinto sa utak. Ang iyong pisikal na tugon, ang daloy ng dugo sa tinggil, pagiging sensitibo ng ugat, pag-urong ng pelvic floor, lahat ay umaasa sa malinaw na mga senyales mula sa utak. Kapag ang mga senyales na iyon ay pinapurol ng paulit-ulit na pagkakalantad sa hyperstimulating na nilalaman, mas mahina ang reaksyon ng iyong katawan. Ang tinggil ay nagiging hindi gaanong sensitibo, hindi dahil ito ay matanda na, kundi dahil ang mga neural pathway na dating umiilaw sa kasiyahan ay naging manhid dahil sa pag-uulit at tindi. Maraming kababaihan din ang nakakatuklas na ang pag-asa sa erotika ay lumilikha ng emosyonal na distansya. Ang dating parang pribadong pagtakas ay nagiging isang pader na naghihiwalay sa iyo mula sa iyong partner, iyong emosyon at iyong sariling sensual na pagkatao. Ang tahimik na pagkadismaya ay nabubuo. Bakit wala akong maramdaman? Bakit hindi na ako nasasabik sa haplos ng aking partner? May mali ba sa akin? Ang mga ito ay hindi senyales ng kabiguan. Ang mga ito ay senyales ng sobrang stimulasyon at maaari itong baligtarin, ngunit sa pamamagitan lamang ng kamalayan at pagbabago. Ang pagbabawas ng iyong pag-asa sa erotika o ang pansamantalang pagtigil dito ay maaaring maibalik ang pagiging sensitibo ng utak sa natural na pagnanasa. Ang pagtutuon ng pansin sa mas mabagal, mas maingat na paghaplos sa sarili ng walang panlabas na nilalaman ay makakatulong na sanayin muli ang katawan na tumugon sa tunay na pakiramdam. Hindi ito tungkol sa kahihiyan. Ito ay tungkol sa pagbibigay sa iyong nervous system ng pagkakataong gumaling at sa iyong katawan ng pagkakataong matandaan kung ano ang pakiramdam ng tunay na kasiyahan.
At habang binabago ng sobrang stimulasyon ng utak, ang ikatlong pagkakamali ay nagdudulot ng mas banayad na pinsala sa pamamagitan ng tahimik na paggutom sa iyong pelvic region ng kung ano ang pinakakailangan nito dugo. Ikatlong pagkakamali, pagpapabaya sa pagbawi. Pagbibigay lugod sa sarili nang hindi binibigyan ng panahon ang pagbabalik ng daloy ng dugo. Sa paglipas ng mga taon, napapansin ng maraming kababaihan na iba na ang pagtugon ng kanilang katawan. Mas matagal ang pagbawi, hindi na pareho ang enerhiya at nagbabago ang pisikal na katatagan. Gayunpaman, pagdating sa sariling pagpapasaya, karamihan sa mga kababaihan ay nagpapatuloy na parabang ang kanilang katawan ay pareho pa rin noong sila ay thirty. Isa sa mga pinaka na-overlook na panganib para sa mga kababaihang may edad ay ang ugali ng pagbibigay lugod sa sarili nang hindi naglalaan ng tamang pagbawi, lalo na kapag sinamahan ng dehydration at kakulangan sa pisikal na aktibidad. Ang hindi napagtatanto ng marami ay ang sariling pagpapasaya tulad ng anumang pisikal na aktibidad ay nangangailangan ng lakas mula sa katawan. Ang pelvic region, ang iyong pelvic bowl, ay nangangailangan ng mahusay na daloy ng dugo upang manatiling malusog at tumutugon. Bawat pamamaga dahil sa pagnanasa, bawat orgasmo ay nakasalalay sa isang network ng mga daluyan ng dugo at ugat na may sapat na oxygen at sustansya. Ngunit kapag ang mga kababaihan ay madalas na nagbibigay lugod sa sarili, lalo na araw-araw, o higit pa nang hindi naglalaan ng oras para sa pahinga at pagbawi ng sirkulasyon, unti-unti nilang pinagkakaitan ang tinggil at ari ng kung ano ang pinakakailangan nito, sariwang dugo at oxygen. Ang isyu ay hindi ang sariling pagpapasaya mismo, kundi ang kawalan ng balanse. Habang tayo ay tumatanda, ang ating mga maliliit na ugat, capillaries ay maaaring lumiit, ang ating mga arterya ay maaaring tumigas at bumababa ang ating mga antas ng nitric oxide na mahalaga para sa pagluwang ng daluyan ng dugo. Dahil sa mga pagbabagong ito, mas mahirap para sa dugo na malayang dumaloy sa bahagi ng balakang. Kapag ang mga kababaihan ay regular na nagbibigay stimulasyon sa sarili nang hindi isinasama ang paggalaw, hydration, pag-unat, at pahinga, ang resulta ay nabawasang sirkulasyon. At kung saan hindi dumadaloy ang dugo, nagsisimulang humina ang kalusugan ng tissue. Maaari itong humantong sa isang kondisyon ng talamak na mababang oxygen sa mga tissue.
Ang mga dulo ng ugat na responsable sa pakiramdam ay nagdurusa. Ang maselang mga tisyu ng ari at puki ay maaring maging hindi gaanong matatag at sa paglipas ng panahon, maaaring makabuluhang mabawasan ng pakiramdam. Ang itsura nito sa totoong buhay ay nakakagulat. Hirap sa pagkakaroon ng pagnanasa, mas mahabang oras ng pagbawi sa pagitan ng mga sexual na karanasan. At sa huli, isang pakiramdam ng pamamanhid na hindi kayang ayusin ng hormones lamang. Ang nagpapalala pa sa issue ay maraming kababaihang may edad na ang malaking bahagi ng kanilang araw ay nakaupo sa isang mesa, nanonood ng telebisyon o nagre-relax sa isang malambot na upuan. Ang static na postura na ito ay naglilimita na sa sirkulasyon sa balakang. Idagdag pa ang sariling pagpapasaya ng walang pagbawi o mga gawi na nagpapabuti sa sirkulasyon at lumilikha ka ng isang tahimik ngunit malakas na pagbaba sa sexual na paggana. Ang masama pa rito ay inaakala ng karamihan sa mga kababaihan na ang mga pagbabagong ito ay natural na bahagi lamang ng pagtanda. Hindi nila nakikita ang koneksyon sa pagitan ng kanilang mga gawi at kanilang mga sintomas. Nagsisimula silang makaramdam ng pagkadismaya, mas mababang kumpiyansa at mas hindi konektado sa kanilang sexualidad. Ngunit ang katotohanan ay hindi sira ang iyong katawan. Ito ay humihingi lamang ng balanse. Ang mabuting balita ay kahit na maliliit na pagbabago ay maaaring magdulot ng malalaking resulta. Ang banayad na pag-uunat, regular na paglalakad, malalim na paghinga at kamalayan sa pelvic floor ay makakatulong na maibalik ang daloy ng dugo. Ang pagpapahinga sa pagitan ng mga sesyon, pananatiling hydrated at pagtrato sa sariling pagpapasaya bilang isang maingat na pagkilos ng pangangalaga, hindi lamang pagpapalabas, ay maaaring protektahan ang mismong mga sistema na nagpapanatili sa iyong pakiramdam na buhay, may tiwala sa sarili at konektado. Gayunpaman, may isa pang pagkakamali na madalas na binabalewala. Isang pagkakamali hindi sa gawi o dalas, kundi sa pisikal na posisyon. Ang paraan ng iyong pag-upo ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa kalusugan ng iyong mga ugat. Ika-apat na pagkakamali: maling postura at limitadong sirkulasyon, maling paraan ng pag-upo.
Habang nagbibigay lugod sa sarili, ito ay isang bagay na bihirang isaalang-alang ng mga kababaihan, ngunit ito ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa sexual na paggana ang iyong postura. Kung paano ka umupo, ang anggulo ng iyong mga balakang, ang pagkiling ng iyong pelvis, lahat ng ito ay nakakaapekto sa sirkulasyon at paggana ng mga ugat sa iyong pelvic region. Para sa mga kababaihang may edad, ito ay nagiging mas mahalaga dahil ang ating katawan ay nagiging hindi na gaanong mapagpasensya sa presyon at maling posisyon. At gayunpaman, maraming kababaihan ang nagbibigay lugod sa sarili habang nakakuba sa isang sofa, nakayuko sa isang malambot na upuan, o nakahiga sa mga hindi tamang anggulo na tahimik na pumipiga sa mahahalagang ugat at daluyan ng dugo. Ang katawan ng babae ay hindi idinisenyo upang manatili sa isang nakaupong posisyon sa loob ng mahabang oras, lalo na sa mga postura na nagiging sanhi ng pagkakayukod ng pelvis. Kapag ikaw ay nakaupo ng matagal, lalo na sa malalim at malambot na upuan, bumababa ang daloy ng dugo sa iyong pelvic floor. Isama mo pa ang sariling pagpapasaya sa parehong posisyon na yon at dodoblehin mo ang bigat. Ang pudendal nerve na nagbibigay ng karamihan sa pakiramdam sa tinggil at ari ay dumadaan mismo sa lugar na yon. Kapag ito ay paulit-ulit na napipiga, maaari itong mairita o masira sa paglipas ng panahon. Ang limitadong daloy ng dugo at pagkaipit ng ugat na ito ay maaaring hindi mapansin sa sandaling iyon. Sa katunayan, karamihan sa mga kababaihan ay nagsasabing maayos ang kanilang pakiramdam hanggang sa isang araw ay mapagtanto nilang may mali. Mas mahirap makamit ang pagnanasa, mapurol ang pakiramdam ng orgasmo at minsan ay merong kakaibang pangingilig o pamamanhid na wala naman dati. Lahat ito ay mga babala paraan ng iyong katawan na sabihing ang sistema ay nasa ilalim ng stress. Ang dahilan kung bakit partikular na mapanganib ang pagkakamaling ito ay kung gaano ito kabinayad. Karamihan sa mga kababaihan ay maingat sa kanilang pagkain, ehersisyo, kahit na sa kanilang skincare. Ngunit ang postura ay madalas na huling naiisip hanggang sa maging problema. At sa maraming kaso, hindi lamang ito tungkol sa sariling pagpapasaya. Ang mga oras ng pag-upo sa buong araw, kasama ng maling mechanics ng katawan sa panahon ng pagbibigay lugod sa sarili, ay unti-unting binabawasan ang kalusugan ng buong pelvic region. Sa paglipas ng panahon, maaari itong mag-ambag sa iritasyon ng pudendal nerve, isang nakakadismayang kondisyon na humahantong sa nabawasang pakiramdam at sexual na dysfunction.
Ang nagsisimula sa isang sandali ng pamamanhid ay maaring lumaki sa isang bagay na nakakaapekto sa iyong kaginhawahan at kasiyahan sa pangmatagalan. At gayunpaman, napakakaunting kababaihan ang nakakaalam na isang simpleng bagay tulad ng pagbabago ng kanilang pag-upo ay maaring nakaiwas dito. Ang pagwawasto sa gawin na ito ay nagsisimula sa kamalayan. Umupo sa isang matatag at sumusuportang ibabaw kung saan ang iyong mga balakang ay pantay o bahagyang mas mataas kaysa sa iyong mga tuhod. Panatilihing tuwid ang iyong gulugod at iwasan ang pagkakuba. Madalas na magbago ng posisyon. Kapag nagbibigay lugod sa sarili, subukang humiga ng patag sa iyong likod na may mga unan sa ilalim ng iyong mga tuhod upang payagan ang isang bukas at nakarelax na pelvis. Ang maliliit na pagsasaayos na ito ay maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba sa iyong pangmatagalang kalusugan ng ugat at daluyan ng dugo. Natututunan mo na ngayon ang apat na pinakamalaking pagkakamali na tahimik na nagbabawas ng pakiramdam at kumpiyansa sa mga kababaihang may edad. Ngunit ang mabuting balita ay wala sa mga ito ang hindi na maibabalik. May isang teknik na itinuro ko sa daan-daang kababaihan na nakatulong na maibalik ang pakiramdam, mapabuti ang daloy ng dugo, at muling pag-alabin ang kanilang koneksyon sa kanilang katawan. At ito ay mas simple kaysa sa iyong iniisip. Konklusyon, ano ang magagawa mo tungkol dito simula ngayon? Kung nakarating ka sa puntong ito, alam mo na hindi lamang ito tungkol sa katawan. Ito ay tungkol sa iyong pagkakakilanlan bilang isang babae, ang iyong koneksyon sa iyong sarili, ang iyong kumpiyansa, at ang malalim na personal na karanasan ng pagtanda. Sa loob ng maraming taon, maaaring sinisi mo ang menopause o ang paglipas ng panahon para sa mga pagbabagong iyong naramdaman, manhid na pakiramdam, hirap sa pagnanasa, o kahit na ang tahimik na pagkawala ng pagnanais. Ngunit ngayon, alam mo na ang katotohanan. Hindi ito laging edad. Ito ay mga gawi. At ang mga gawi na yon ay maaaring baguhin. Ang unang pagkakamali, ang sobrang stimulasyon, ay tungkol sa pagsisikap na makaramdam ng isang bagay sa isang katawan na parang hindi na gaanong tumutugon. Ngunit sa paggawa nito, hindi namamalayan ng maraming kababaihan na sinasanay nila ang kanilang mga ugat na magsara.
Ang ikalawa, ang pamamanhid na dulot ng erotika ay tungkol sa sobrang stimulasyon na nagbabago sa iyong utak at nagpapamanhid sa iyong kakayahang makaramdam ng tunay na koneksyon. Ang ikatlo, ang pagpapabaya sa pagbawi ay tungkol sa pagpapatuloy ng hindi nauunawaan kung gaano kalalim na kailangan ng iyong katawan ngayon ang ritmo, pahinga at oxygen upang manatiling malusog. At ang ikaapat, ang maling postura ay isang tahimik na magnanakaw na nagnanakaw ng sirkulasyon at pakiramdam mula sa iyong pelvis. Ngunit heto ang pinakamahalaga, hindi po kayo walang magagawa. Ang katawan ninyo, kahit na sa edad na sixty seventy o higit pa, ay may kahangahangang kakayahang umangkop. Tumutugon pa rin ito sa pagbabago. Maaari mong baligtarin ang pamamanhid ng ugat. Maaari mong mapabuti ang sirkulasyon. Maaari mong sanayin muli ang iyong utak upang maranasan muli ang intimasiya. Hindi sa pamamagitan ng mga sukdulan, kundi sa pamamagitan ng kamalayan, intensyon at pag-aalaga. Ang paggaling ay hindi nangangailangan ng pagsuko ng anuman. Nangangailangan lamang ito ng pagbabago sa kung paano mo tinitingnan ang iyong sarili, kung paano ka humahaplos, kung paano ka umuupo, kung paano ka nagpapahinga, at kung paano ka bumabawi. Hindi ito ang katapusan ng iyong sexual na kwento. Ito ay isang bagong kabanata, isa na isinulat ng may kaalaman at pagpili. Mayroon kang kakayahang pigilan ang mga pagkakamaling ito na magdulot ng mas maraming pinsala at ang pagkakataong maibalik ang iyong pakiramdam at iyong kagalakan. Kung magsisimula ka ngayon, ang maliliit na pagbabago ay maaring maging isang bagay na makapangyarihan. Magsisimula mong mapansin ang pagkakaiba. Ang pakiramdam ay bumabalik, ang kasiyahan ay nagiging mas madali, at ang intimasiya ay nagiging mas malalim at mas kasiya siya. Libu-libong kababaihang may edad na ang nabawi ang bahaging ito ng kanilang sarili nang maunawaan nila kung ano talaga ang sanhi ng pamamanhid. Hindi nila kailangang sumuko sa kanilang sarili. Kailangan nila ang katotohanan. At ngayon, mayroon ka na rin nito. Isang mahalagang aral sa buhay na natutunan ko at ibinabahagi sa aking mga pasyente sa loob ng maraming taon ay ito. Ang iyong katawan ay laging nakikipag-usap sa iyo. Ang susi ay matututunan ang wika nito at makinig ng may habag. Ang mga pagbabagong nararanasan mo ay hindi kinakailangang mga senyales ng hindi maiiwasang paghina, ngunit madalas ay mga hudyat na kailangang ayusin ang iyong diskarte sa pangangalaga sa sarili.
Sa pamamagitan ng pagbibigay pansin at paggawa ng may kaalaman at banayad na mga pagbabago, maaari kang magpatuloy na mamuhay ng isang masigla at kasiyasyang buhay sa anumang edad. Kaya seryosohin po ninyo ang kaalamang ito. Ang inyong katawan ay may kakayahan pa ring gumawa ng mga pambihirang bagay. Mahalaga pa rin ang inyong kasiyahan. At sa susunod na lumikha ka ng isang sandali para sa iyong sarili, tandaan na hindi lamang ito tungkol sa kilos. Ito ay tungkol sa pagbibigay pugay sa iyong buong pagkatao. Hayaan ninyong ito ang maging simula ng inyong pagpapanumbalik dahil hindi pa huli ang lahat upang muling makaramdam na ikaw ay buhay. Ngayon, gusto ko pong marinig ang inyong saloobin. Maglaan po kayo ng sandali para pagnilayan at ibahagi ang isang bagay na natututunan ninyo ngayon na balak ninyong gawin sa inyong buhay. Ang inyong mga karanasan ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba. Mangyaring isaalang-alang ang pag-subscribe para sa mas mahahalagang impormasyon sa kalusugan ng kababaihan at ibahagi ang artikulong ito sa mga kaibigan na maaaring makinabang din. Suportahan po natin ang isa't isa sa paglalakbay na ito.